Nagtatangkang ilihis ang landas, maghasik ng pagdududa, pahirapan ang nararamdaman niyo. Pero pakinggan mo, ang nakasulat ng langit ay walang makakapag-alis. Mayroong isang hindi nakikita na laban na sumusubok na pigilan ang pag-ibig na ito, pero ang katotohanan ay naitanggi na. Huwag mong baliwalain ang mga senyales. Huwag hayaan ang takot o kalituhan na sirain ang itinanim sa iyong puso. Alam mo kung ano ang nararamdaman mo, alam mo kung ano ang naihayag na ng Diyos. Ngayon ay oras na para kumilos bago maging huli na. Napapansin mo ba ang nangyayari? Ang mga away na hindi dati umiiral, ang mga hindi pagkakasundo, ang kakulangan ng oras. Lahat ng ito ay biglang dumating. Pero hindi ito nangyari ng basta-basta. Wala nang mahalaga ang naalis ng basta-basta. Laging may atake, laging may pagsubok na sirain bago ang tagumpay. Kung kayo ay nakaranas na ng labis, kung hinarap ninyo ang mga bagay na hindi kayang tiisin ng marami, bakit ngayon parang mas mahirap? Ito ang pagsubok. Ang sinusubukan nilang sirain ay hindi maliit, hindi pansamantala. Ito ay isang bagay na may layunin. Pero maunawaan mo, ang layunin ay kailangang makilala upang maprotektahan. Kung nagdududa ka, kung nag-aalangan, lumilikha ka ng puwang para ang lakas na ito ay patuloy na kumilos. At hindi ito titigil hanggang hindi ka nagpasya na lumaban. Umiikot ang oras, at kailangang gumawa ng desisyon, walang silbi ang maghintay na malutas ang mga bagay sa kanilang sarili. Walang silbi ang umasa sa panahon upang pagalingin ang mga sugat na bukas pa. Ang oras ay hindi nakakapagpagaling ng anuman ng walang aksyon. At ngayon na ang tamang panahon upang kumilos. Nakita mo na ang mga pagbabago. Napansin mo na may sumusubok na paghihiwalay sa inyo. Ngayon kailangan mong magdesisyon. Hahayaan mo bang dalhin ng lakas na ito ang iyong nabuong relasyon? Hahayaan mo bang masira ang lahat dahil hindi mo nakilala ang atake? O ikaw ay lalaban? Itataas mo ang iyong pananampalataya at haharapin ito ng nakataas ang iyong ulo, na alam mong nagtakda na ang Diyos ng katapusan sa laban na ito. Ito ay hindi isang usapin ng kayabangan o kung sino ang tama. Ito ay isang usaping may layunin. Ang pinagbuklod ng Diyos ay walang sinumang makapagbubuwal. Pero para dito, kailangan mong angkinin ang pangako at kumilos. Kung nararamdaman mong totoo ito, totoo nga ito. Dumarating ang pagdududa kapag nakikita ng kaaway na hindi pa matatag ang iyong pananampalataya. Nagdadala siya ng kalituhan at ginagawang parang ang problema ay nasa gitna lamang ninyong dalawa. Pero tumingin ka sa higit pa. Hindi ito normal. Ang hadlang na ito ay itinayo ng may layunin. Ilang beses mo na bang naisip na sumuko? Ilang beses mong naisip na baka mas mabuti pang lumihis ng landas? Hindi ito nagmula sa iyo. Ito ay ipinasok. Ngunit nararamdaman mo. Sa kaibuturan, alam mong hindi ito karaniwang pag-ibig.
Na hindi ito isang bagay na basta na lamang maaaring iwanan ng walang mga epekto. Kung gayon, bakit ka nagdadalawang isip? Bakit mo hinahayaan na ang laban na ito ay magpatuloy na walang pagtutol? Malakas ang atake, ngunit nakasulat na ang tagumpay. Huwag maghintay na maging mas mahirap ang lahat bago tumugon. Huwag maghintay na mawalan bago mapagtanto ang halaga nito. Ang mga nagnanais sa digmaan ay nagwawagi. Ang mga nakakita bago ang pinsala ay nagpoprotekta. Ngayon ang tamang oras upang gumawa ng desisyon. Patuloy mo bang pinapayagang sirain ng puwersang ito ang ibinigay sa iyo ng Diyos? O itataas mo ang iyong ulo, maninindigan at magpapasya na ipaglaban ang para sa iyo? Ang sagot na ito ay nasa iyo. Ngunit hindi hihintay ng oras. Mayroon kang dalawang pagpipilian, lumaban o matalo. Walang gitnang daan. Kung narito ka pa, ito ay dahil ang mensaheng ito ay direktang nakikipag-usap sa iyo. Alam mong hindi mo ito maaaring baliwalain. Ang nangyayari ay hindi normal, hindi lamang isang mahirap na yugto. May isang bagay na nagtatanim na tanggalin ang pag-ibig na ito mula sa iyong mga kamay, at kung hindi ka kikilos, ito ay mawawala. Ang oras ay hindi nagbabata sa mga nag-aalinlangan. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay sa mga nagdadalawang isip. At ang pag-ibig, gaano man ito kalakas, ay maaaring masira kung hindi ito poprotektahan. Nararamdaman mong malapit ka nang gumawa ng desisyon. Ngunit kailangan mong maging mabilis. Kung magpapatuloy kang naghihintay, kung patuloy mong hahayaan na lumipas ang mga araw ng walang aksyon, maaari itong maging huli na kapag napagtanto mo. Nariyan ang mga senyales. Kailangan mo lamang buksan ang iyong mga mata. Napansin mo ba kung paano parang biglang nagbago ang lahat? Noong una, iba kayo. May koneksyon, may pagtutulungan. Ngayon, tila lahat ay naging mas mahirap, mas mabigat. Ito ay hindi isang pagkakataon. Hindi lamang ito rutina, hindi lamang ito stress. Ito ay isang atake. Isang atake laban sa isang pag-ibig na hindi dapat durugin. Bawat salitang sinabi ng malamig, bawat katahimikan na sumasakit, bawat paglayo na hindi nagkakasya noon mayroon itong layunin. Nais nilang magkahiwalay kayo. Nais nilang maging hindi makilala ang koneksyon na nilikha niyo. Nais nilang sumuko kayo sa isa't isa. At ikaw? Hahayaan mo bang mangyari ito? Ang totoo, alam mo na ang sagot. Kung ang laban na ito ay hindi mahalaga, hindi ka narito ngayon. Kung ang pag-ibig na ito ay karaniwan lamang, matagal ka nang nagpatuloy. Pero hindi mo nagawa. Dahil mayroong isang bagay sa loob mo na nagsasabing may pag-asa pa, na mayroong daan pa, na hindi pa tapos ang kwentong ito. Kaya, itigil mo na ang pagwawalang bahala sa mga bagay na nahayag na. Itigil mo na ang pagpapanggap na hindi mo alam ang kailangan mong gawin. Alam mo.
Palagi mo itong alam. Ngayon, kailangan mo na lamang umaksyon. Wala nang puwang para sa mga pagdududa. Ang desisyon ay iyo. Kung patuloy kang maghihintay, ang puwersa na kumikilos upang paghiwalayin kayo ay mananaig. At kapag nangyari yon, hindi na makakabawi sa pagtingin sa nakaraan at magtanong kung ano ang maaari mong nagawa. Ngayon ang tamang oras upang bumangon. Upang lumaban. Upang maniwala na ang pinagtagni-tagning ng Diyos, walang makapagbubuwal, maliban kung pahihintulutan mo. Kaya, tanungin kita, pahihintulutan mo ba? Pahihintulutan mo bang agawin itong pag-ibig mula sa iyo? Kung nakarating ka na dito, hindi ito walang dahilan. Nararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong kaluluwa na ang mensaheng ito ay may ibang bigat. May isang bagay sa loob mo ang kumikilos dahil nakakilala ito sa katotohanan, may isang labanan na nagaganap ngayon, at ang iyong pag-aalinlangan ay maaaring maging kapahamakan ng isang bagay na inilagay sa iyong buhay para sa mas mataas na layunin. Ano pa ang kailangang mangyari upang maunawaan mo? Ano pa ang kailangang ipakita upang ikaw ay kumilos? Nagmamadali ang oras. Ang mga senyales ay lalong nagiging halata. Bawat pagdududa na lumalabas, bawat biglaang paglayo, bawat hindi pag-unawa na hindi nagkakasya noon, lahat ito ay bahagi ng atake. At kung patuloy mo itong hindi papansinin, hindi na magkakaroon ng anumang bagay na mailigtas. Ang nakataya ngayon ay hindi maliit kung ito'y isang pansamantalang damdamin lamang, natapos na ito. Kung ito'y isang mahina na pag-ibig, nawasak na ito sa unang balakid. Pero hindi nangyari iyon. Ito'y tumagal, hinarap ang mga bagyo, at nakaligtas sa mga sandali na kahit sinong tao ay matutumba. Kaya, bakit parang napakasensitibo ngayon? Dahil ito ang huling hakbang ng kaaway. Kapag nalaman niyang hindi niya kayang sirain ang isang bagay ng sabungan, sinisimulan niyang punan ito ng pagdududa, pagod, at emosyonal na pagkapagod. Nais niyang ikaw ang sumuko, na ikaw ang magpasya na iwanan ang lahat, na gawin ang eksaktong hindi niya nagawang gawin ng direkta. At ikaw? Susuko ka ba? Ibibigay mo ba ng walang laban ang ipinaglalaban pa na maaaring maisalba? Mayroon kang higit na lakas kaysa sa iyong iniisip, huwag maniwala sa kasinungalingan na wala nang magagawa. Huwag mahulog sa patibong na isipin na lahat ay nawala na. May oras pa. May pagkakataon pa. Pero kailangang kumilos ka ngayon. Hindi inilalagay ng Diyos sa ating buhay ang isang bagay upang masira ito ng walang laban. Hindi niya pinagsasama ang mga landas para mawala sa unang pagliko. Pero binibigyan din niya tayo ng malayang kalooban. Pinapayagan tayong pumili na magpasya kung nais nating dumapit ng mahigpit o bitawan ang mga kamay. At ngayon, ang desisyong ito ay nasa iyong mga kamay. Kung hindi ka lalaban, matatalo ka. Ganun lang kasimple. Walang gitnang daan. Walang hayaan na ang oras ang humawak.
Walang ki kung para sa iyo mangyayari. Dahil may mga puwersang aktibong nagtatrabaho upang hindi ito mangyari. Kung hindi ka babangon ngayon, kung hindi ka kikilos, maya-maya wala nang anumang maaring maibalik. Ito ang katotohanan. Ang sakit ng mawalan ng ganitong bagay ay hindi maihahambing sa hirap ng lumaban para dito ngayon. Kaya, piliin ang iyong laban. Nais mo bang lumaban ngayon at isalba ang pag-ibig na ito? O nais mong dalhin ang pagsisisi na wala kang ginawa ng may pag-asa pa? Ang sagot ay nasa iyo kung nararamdaman mong para sa iyo ang mensaheng ito, saka ito para sa iyo. Kung sa tingin mo'y mayroon pang pag-asa na maisalba ang pag-ibig na ito, saka maaari pa. Ngunit dapat kang kumilos. Ngayon, huwag mong hintayin dalhin ng panahon ang mga bagay na maaari pang iligtas. Ang panahon ay hindi nag-aayos ng mga bagay na iniwan para mamatay. Ang panahon ay hindi nagbabalik sa dati ng mga bagay na pinabayaan. Kung patuloy kang maghihintay na mag-ayos ang lahat ng mag-isa, sa hindi mo pagsasabi, huli na ang lahat. At sa huli, tanging pagsisisi na lamang ang matitira. Pagsisisi sa hindi sapat na pagsubok. Sa hindi pag-unawa sa mga senyales ng may oras pa. Sa pagpapahintulot na masira ang isang napakahalagang bagay dahil sa pagdududa, takot, at kayabangan. Ngunit maaari mo pang baguhin ang kwentong ito. Maaari mo pang baligtarin ang nangyayari. Ano ang unang hakbang? Kilalanin na umiiral ang laban na ito. Ito ay hindi lamang simpleng pagkapagod. Hindi lamang ito nakagawiang gawain. Hindi lamang ito karaniwang paglayo. Ito ay isang laban. At kung hindi mo ito makikita ngayon, sa lalong madaling panahon, wala nang natirang dapat ipaglaban. Ang nagbibigay ng hadlang sa inyo ay hindi mas malaki kaysa sa pangako ng Diyos. Kung inilagay ng Diyos ang taong ito sa iyong buhay, kung pinahintulutan niya na lumago ang pag-ibig na ito, sa palagay mo ba'y walang dahilan dito? Sa palagay mo ba'y nagkataon lamang ang lahat ng ito? Kaya bakit ka madaling sumusuko? Kung tunay kang naniniwala na ang pag-ibig na ito ay mula sa Diyos, kailangan mong lumaban bilang isang tao na may pananampalataya. Bilang isang taong alam na ang mga pangako ay hindi maaaring burahin ng mga panandaliang bagyo. Ngunit ang isang pangako ay natutupad lamang kapag mayroong humahawak dito ng matatag. Ano ang gagawin mo ngayon? Maghihintay ka na lang bang ang tadhana ang magpasya para sa'yo? O ika'y maninindigan at magsasabing, ito ay akin, ang pangako na ito ay ginawa para sa akin, at hindi ko papayagang masira ng kahit ano ang itinayo ng Diyos. Ito na ang iyong panahon ng pagpipili, wala nang puwang para sa pag-aalinlangan. Wala nang oras para sa mga duda.
O lalaban ka para dito ngayon, o manonood ka na lamang mula sa malayo, habang ang maaaring maging pinakamalaking biyaya ng iyong buhay ay nawawala sa daan. Nais ng kaaway na isipin mong nawalan ka na. Nais niyang maniwala ka na wala ng paraan para makabalik. Ngunit alam mong hindi ito totoo. Kung totoo ito, hindi mo mararamdaman ang sakit sa dibdib na ito. Kung totoo ito, nauna ka nang lumisan nang hindi na lumingon sa likuran. Ngunit nandito ka. Dahil sa kaibuturan, alam mong mayroong dapat pang gawin. Ang pangako ay buhay, ngunit kailangan nito ang iyong tulong upang maisakatuparan. Walang makakapag-alis sa iyo ng ibinigay ng Diyos, maliban na lamang kung papayagan mo. Ngayon na ang panahon ng desisyon. Aangkinin mo ba ang pag-ibig na ito mula sa iyong mga kamay? Hahayaan mo bang mawala ang lahat dahil natatakot kang kumilos? O aabutin mo ang pagkakataon ngayon na may pananampalataya at tapang, at ipahayag na walang sinuman o anuman ang makapagbubura sa kung ano ang itinakda na ng langit? Ang pagpili ay nasa iyo. Ngunit piliin mong mabilis. Dahil hindi nagpapatawad ang oras sa mga naguguluhan. Kung ikaw ay naniniwala, kaya lumaban. Walang tagumpay ng walang labanan. Walang tagumpay ng walang pagtutol. Nararamdaman mong sa kaibuturan ng iyong kaluluwa na ang pag-ibig na ito ay may mas dakilang layunin, ngunit pinapayagan mong maglaho ito sa iyong paningin. Bakit? Dahil ba pagod ka na? Dahil pakiramdam mo ay sobra na ang iyong ginawa? O dahil nakapasok sa iyong isip ang kaaway ang ideya na maaaring mas mabuti pang sumuko? Ito ang pinakamalaking kasinungalingan. Gusto niyang isipin mong walang halaga pa. Na wala ng pag-asa. Na ang mga sugat ay masyadong malalim, na sinira na ng oras ang lahat. Ngunit tingnan mo ang loob mo. Kung talagang katapusan na, bakit nararamdaman mo pa rin? Bakit patuloy pa rin ang tinig sa loob mo? Dahil hindi pa tapos. Ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos ay hindi nawawala ng liwanag sa panahon, hindi mahalaga kung ano ang nangyari, hindi mahalaga kung gaano kahirap ito. Ang isinulat ng Diyos, walang makakapagbura. Ngunit may isang detalye, kung hindi mo poprotektahan ang pangakong ito, maaari itong agawin mula sa iyong mga kamay. At ano ang matitira? Mga luha ng pagsisisi. Mga gabi ng masamang tulog na nag-iisip sa kung ano ang maaaring nangyari. O ang katiyakan na nagawa mo ang lahat ng iyong makakaya. May oras ka pa upang pumili. Ang nanalo sa digmaan ay ang nagpasya na lumaban. Kung mananatili ka na lang na nagtatanim ng pag-asa na may magbabago, wala talagang mangyayari. Kung patuloy ka lang na nanonood, unti-unti kang mawawalan ng pagmamahal hanggang sa wala nang matira kundi ang mga alaala. At isang araw, maaari mong balikan ang nakaraan at mapagtanto na nawalan ka ng isang bagay na hindi mo dapat pinakawalan. Ngunit ngayon, sa oras na ito, may pagkakataon ka pang ipaglaban yon. Anong gagawin mo? Babangon ka at lalaban?
O tatanggapin mo ang pagkatalo nang hindi man lang sinubukang baguhin ang sitwasyong ito? Huwag hayaan ang kaaway na manalo sa laban na ito kung matindi ang pagsalakay, ito ay dahil malaking pangako ang nakataya. Kung masigasig ang laban, ito ay dahil ang pagmamahal na ito ay may layunin na nakakabahala sa mga kadiliman. Hindi nakikipaglaban ang kaaway sa mga bagay na walang halaga. Hindi siya magpupursige na sirain ang isang bagay na wala namang kabuluhan. Kaya bakit mo ito pinapadali? Ngayon ang panahon upang magpakatatag, wala ng dahilan. Wala ng oras para magduda. Kung mahalaga sa iyo ang pagmamahal na ito, ipaglaban mo ito. Magsalita. Manalangin. Gumawa ng hakbang. Lumapit. Wasakin ang katahimikan na ito. Ibagsak ang pader na ito bago ito maging masyadong mataas. Ang pinagsama ng Diyos, walang sinuman ang makapagbubuwal. Ngunit kailangan mong maniwala at kumilos. Ngayon, pumili ka. Nasa iyong mga kamay ang desisyon, huwag maghintay sa oras na agawin ang maari pang mailigtas ngayon, wala nang puwang para sa pagdududa. Kung ang pagmamahal na ito ay buhay pa sa loob mo, kung bawat salita ng mensaheng ito ay nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, ito ay dahil ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Ramdam mo ito. Alam mong may isang bagay sa loob mo na patuloy na lumalaban upang mapanatili ang koneksyong ito. Ngunit alam mo rin na kung hindi ka kikilos ngayon, maaari mong mawala ang pagkakataong ito magpakailanman. Hindi umaatras ang oras. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. At ang sakit ng pagsisisi ay mas malalim kaysa sa pagsisikap na lumaban ngayon. Kung hindi mo ipaglalaban ang pagmamahal na ito, walang ibang lalaban para sa iyo. Kung hindi ka maninindigan ngayon, maaaring mapasakamay ng iba ang pangakong ito. Ngunit kung ikaw ang gagawa ng unang hakbang, kung ipapakita mong naniniwala ka pa rin, kikilos ang Diyos upang ibalik ang lahat ng kinakailangan para maibalik ang pinagsama niya. Huwag mong hayaang mas maging malakas ang pride kaysa sa layunin. Huwag mong pahintulutang ang takot ay humadlang sa iyo. Ang mga isinulat ng langit ay hindi maaalis ng bagyo. Ngayon ay oras mo ng kumilos. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, i-like ito at isulat sa mga komento, pinipili kong lumaban dahil ang pag-ibig na ito ay galing sa Diyos. At upang patuloy na makatanggap ng mga salitang gaya nito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifications. Hindi pa natatapos ang iyong kwento at narito ako upang ipaalala sa iyo ito.